Sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address, inilahad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga hakbang ng kanyang administrasyon para isulong ang sports at bigyang suporta ang mga atletang Pilipino. Kabilang dito ang pagbubukas ng mga track and field oval sa Pasig, Maynila at Baguio upang magamit ng publiko. Layo nitong magbigay ng libreng espasyo para sa mga runner at jogging enthusiasts kasabay ng pagpapatupad ng Car-Free Sundays sa iba't ibang panig ng bansa. Ipinahayag din ng Pangulo ang kanyang buong suporta sa mga pambansang paligsahan tulad ng Palarong Pambansa at Batang Pinoy na nakatakdang ganapin sa General Santos City ngayong Oktubre. Sa kooperasyon ng Philippine Sports Commission at Philippine Amusement and Gaming Corporation, palalawakin pa ng administrasyon ang mga grassroots program para sa mga pampublikong paaralan. Palalaganapin din ang mga paliga sa barangay, fun runs, fun walks at mga community fitness activities gaya ng aerobics, Zumba at bubuo ng pambansang programa sa sports. Samantala, nagbigay pugay din ang Pangulo sa mga atletang Pilipino na nag-uwi ng karangalan para sa bansa sa mga local at international competitions. Ayon kay Marcos, malaking bahagi ang mga sports programs sa tagumpay ng mga atleta tulad nina Senator Manny Pacquiao, Hidilyn Diaz, Carlos Yulo, Aira Villegas, Nesthy Petecio, E J Obiena at Alex Eala. Ang Paralympians natin na sina Jerrold Mangliwan, Cendy Asusano, Angel May Otom at Ernie Gawilan. Binanggit din ng presidente ang Philippine Men's Curling Team na nagbigay ng historic victory bilang kauna-unahang Pilipinong nakapag-uwi ng gintong medalya sa Asian Winter Games. Ayon kay P B B M, ang kanilang tagumpay ay nagsisilbing inspirasyon para mahikayat ang kabataan na pahalagahan at yakapin ang larangan ng palakasan. Sa kanyang talumpati, umani rin ng kasiyahan ang pagbibiro ng Pangulo kay P N P Chief Torre na ibinilang niya sa mga sports icon.